Itay.
Maaari bang makainom ng tubig, apo, dahil ako'y malayo, malayo pa ang aking pinanggalingan.
Grabe tayo, tanda niya. Eh, par, pwede painumin niya si tatay ng tubig?
Bilis!
Uy, tay, huwag ka naman magmadali, tay. Grabe ka naman. Okay.
Ano ba yan? Walang lasa. In-expect ko pa naman mga wine.
Tay, sabi mo tubig eh. Isang cellphone. Oh. Oh, ngayon, tuparin mo yan. Oh, sige.
Ay.
Ay! Boss! <laughs>
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man, man, man! Man, sup, man. Uy, gagi, kompleto kayo, man, ah.
Merienda, merienda.
Merienda. Uy, sakto lang. Sakto lang pala labas ko. Uy, sarap niya na.
Maaari bang makainom ng tubig?
Uy, gagi, wait lang, may tao sa labas. Ambe. Itay, itay.
Maaari bang makainom ng tubig, apo, dahil ako'y malayo, malayo pa ang aking pinanggalingan.
Grabe tayo, tanda niya.
Malayong ibayo pa.
Paggabi na tayo, tsaka parang uulan pa. Bakit kayo, saan ba kayo nakatira, tay?
Dito sa may malayo. Malayo ang aking nilakbay.
Naglakbay lang kayo, hindi na uso yung lakbay, tay, ah.
Ha?
Hindi na uso lakbay ngayon, ah.
Eh, pinapauso ko.
Oh, tingnan mo, wala pa kayong tungkod. Asan ba yung anak niyo? Wala ba kayong mga anak?
Wala ka nang pakialam doon. Huwag mo akong tanungin. Basta painumin mo ako ng tubig.
Grabe yung masungit pa kayo, tay. Eh, par, pwede painumin niya si tatay ng tubig?
Bilis!
Uy, tay, huwag ka naman magmadali, tay. Grabe ka naman. Okay.
Ano ba yan? Walang lasa. In-expect ko pa naman mga wine.
Tay, sabi mo tubig eh. Tsaka wine, tay, mamahalin naman. Grabe naman kayo. Hindi kami nag-wine. Kami nga, eto nga lang yung ano namin, oh.
Papasok ka po.
Eh, sige, tay, nakapasok ka na eh. Oh.
Meron ba kayo diyang ano, pwede kong kainin? Meron ba kayo diyang mga tomahawk? Yung steak na malaki? Porque meron
Wait lang, wait lang, tay, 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 tay. Tay, mahal yun yung hinahanap mo, ah. Grabe naman kayo, parang abuso naman yan, tay. Meron kami dito merienda, yung biscuit lang, kaya lang, sakto na sa amin yan eh. Pwede hatian na natin si tatay, bigyan yung par.
Ano yan?
Nagugutom yung matanda eh.
Biscuit?
Biscuit, tay.
Ayoko yan.
Oh, grabe naman kayo.
Pang-ibon yan. At saka madaling lunukin yan.
Tay.
Isara mo nga to! Isara mo!
Sarap mo. Grabe naman si tatay.
Ayoko na may nakakita sa... Isara nyo yan. Ipapakain nyo sa akin. Ano yan? Pita. Ano yan? Ang dali-dali lunukin yan.
Uy, tay, yun lang.
Isawsaw mo sa tubig yan. Kalas-kalas na yan.
Eh, talagang tunaw yan, tay. Ba't may sasawsaw sa tubig? Tinapay ba yan?
Wala ba kayong pwedeng maibigay sa akin? May alok. Steak, yung taguan to, yung Japanese A5 Wagyu. Meron kayo?
Tay, grabe naman kayo, tay. Hindi kami mayaman.
Lobster. Baka meron kayong lobster. Ang tagal ko na hindi nakakatikim ng lobster.
Kami nga, di pa nakakatikim nun eh.
Ikaw, mahirap ka eh.
Tay, grabe ka naman. Eh, mayaman ka pala, tay. Wala, hindi ka para dito.
Dati, mayaman ako dati. Pero ngayon,
Uy, huwag naman kayo mangmaliit ng tao, tay, kung gano'n. Eh, wait.
Wala ba kayong pwede sa akin maibigay?
Ito lang kaya namin, tay. Bigyan mo na lang.
Ayoko nga niyan!
Ang bihira.
Wala.
Wala, tay. Wala talaga.
Sayang. Hindi kayo nakapasa sa test.
Anong sayang, tay?
Isa akong ermitanyo.
Anong test? May test pala to?
Lahat sana ng pwede niyong ibigay sa akin, dodobling ko, titripling ko, pero sayang. Ako'y makakauwi na.
Wait lang, tay, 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 wait lang. Putay, napanood ko to! Napanood ko yan! Pwede tayo mag-wish dyan. Tay, ayan, tay. Hindi na kami kakain, tay, kasi busog naman na kami. Ito.
Gusto ko yung mamahalin. Pera, alahas, ano ba?
Ha?
Dodobling ko, baka meron kayo dyan sa freezer, sa ano. Lahat.
Gago, dodoblehin.
Pera, cash.
Tay, motor, motor.
Motor, okay.
Motor, tay. Wait lang, tay. Meron ako, tay.
Gagawin ko. Cellphone.
Tay, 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 doble mo to, tay. Pero, and tay, may laman 10,000 yan.
Oh, sige, salamat.
10,000, 20, 20K!
Tay, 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 sa akin ha, baka makalimutan mo ko.
Oh, sige, sige.
Plastic ko na lang.
Pa-plastic na lang.
Anong plastic nyo na lang?
Huwag niyong sasayangin yung pagkakataon. Once may makita kayong ganito, kailangan alerto kayo.
Tangina, sabi ko na. Sabi ko na, ermitanyo ka, tay. Hindi mo yung kasuotan mo. Oh, ang ganda ng kasuotan. Wala nang ganyan tungkod. Wala nang ganyan. Uso na kayo mga tungkod na maayos. Pero ikaw, nakaganyan ka pa rin.
Kaya kong hatiin ang dagat
Puta, ina mo, seryoso ba?
sa panaginip.
Kala ko kaya mo talaga eh.
Sa panaginip lang.
Ilang taon ka na ba, tay?
Ano na ako, mag-89 na.
Pangalan mo,
Salamat.
So, tay,
Chris, Christian pangalan mo.
Salamat, Apo.
tay.
Sige, palagay dyan. Wala na ba?
Okay.
Wala na ba? Wala na bang sasaibit?
Ayun na tay talaga eh.
Kakara na to.
<laughs> Wait lang, tay.
Wala na. Ilahat nyo na. Pera, cash.
Triple yun, tay. Triple, triple.
Yan, sige, palagay na lang.
Ayun, mangga. Tay, sama ko na to, tay, ah. Cellphone ko, tay.
Sige, pati-pato na to.
Yan, pati pato na yan. Pati pato, na, pati pato, pamanggulo na yan.
Dapat, pag may makita kayong ganito, automatic na yan, ermitanyo yan.
<laughs> Tangina naman, sir. Swerte pa tayo, par.
Okay na.
Tay, ano pangalan niyo, tay?
Ha? Si Erming.
Erming, sabi na.
Tatay Erming.
Tatay Erming. Tatay Erming.
Oo, ayun lang.
Ngayon ko lang to nakita dito eh. Ibig sabihin talagang ayan naman tayo. Pahawak ako sa'yo, tay, ah. Okay lang ba?
Oo, okay lang. O, sige na.
Oh, <laughs> grabe.
Ama, ako'y maalis na. Ako'y maalis na.
Ha? Uwi ka na. Tay, tay, tay. Wait.
Alis na ako.
Ha? Tay, tay, wait lang, wait lang.
Oh, ano yan?
Uwi ka na? Ganun lang yon?
Oo. Ha?
Ganun lang yon?
Bakit?
Eh, asan yung wish namin? Hindi mo ba tinutupad? Sabi mo.
Ay, teka lang, yung bigas, bawas na, okay lang ba to?
Wait lang, wait lang, par. Wait lang. Uwi na nga si tatay eh.
Bawas ng... Bibigay ko rin sa'yo, ganyan din. Bawas din.
Tay, wait lang. Anong bibigay? Eh, uwi ka na sabi mo, di ba?
Uwi na ako.
Eh, paano yung wish namin? Asan na yun?
Tutupadin ko yan. Next year.
Ay, wait lang, wait lang. Wait na lang, wait na lang, wait na lang. Next year pala ang putya. Amin, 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 amin na, tay. Uwi ka na lang, uwi ka na lang next year. Wala naman ganun. Wala, grabe ka naman. Grabe naman. Ha?
Gusto nyo kaagad. Agad-agad.
Eh, ganun kayo eh. May mga kapangyarihan kayo natutupad nyo agad yan. Dapat ngayon na, ngayon din.
Kahit isang cellphone lang.
Isang cellphone. Oh. Oh, ngayon, tuparin mo yan. Oh, sige.
Hey.
Ay! Boss! <laughs> Boss, wait lang!
What?
Sige na, okay, okay na, okay na, yan na, sorry na.
Ano tayo mo? Ano ermitanyo? Pungin na mo kayo, pero si Pae ka, balak ko si Pae yan, di ka pala matutumba.
Tangina. Tangina mo, sayang. Kinuha pa kasi.
Tayo.
Ah, meron kayo dyan pagkain.
Oo, pagkain, pagkain. Uy, Panginoon, di ka matanda.
Tangina, walang, pangit yung bigote na yan, natatanggal-tanggal.
Ermitanyo.
Sorry, boss.
Tangina mo, si Raulo, bibili ka ng props mo, nalalaglag.